Ayan. 2 Timothy 4:19-22. Erastus, mentioned in Romans 16:23, is a city treasurer of Corinth. Trophimus was an Ephesian of pagan origin. These are members of the Roman Church. You know? These are members of the Roman Church. Sino? Yung nasa ikalawang Timoteo 4:21. These are members of the Roman Church known to Timothy from his stay at Rome during Paul's first imprisonment. Linus, according to Saint Irenaeus, is Saint Peter's successor. Tapos ang tanong niya kanina, sinong Romano Katoliko ang inutusan na magsulat sa Biblia? Eto, buti naalala ko yung isang ebidensyang binasa ni Father Darwin Gitgano doon sa kanilang debate ni Ramil Parba. Eto ngayon yun, yung gusto mong ilantad natin, ano? Okay, ito yung ano, yung history na yon. Yan, yung ginamit noon sa debate, yan. Those most remarkable and zealous propagator among the apostles, however, was Saul, later known as Saint Paul. Saint Paul was born of Jewish parents but was a Roman citizen. <laughs> He was one of the bitterest persecutors of the Christians, but was transformed into the most intrepid and tireless preacher of the Catholic Church after his miraculous conversion on the road to Damascus. So si Apostle Pablo is the most intrepid and tireless preacher of the Catholic Church at siya ay Roman citizen. Maliwanag ba? Si Apostle Pablo ay Roman citizen at tireless preacher ng Catholic Church. Yan, nasagot na ang tanong mo. O sige, sana maghunos dili ka na dahil nasagot na ang tanong mo. O, you do next, Aguilar.
Dando, hindi mo nasagot.
Oh, ano ba naman to?
Sinong Roman Catholic? Litra po litra ba?
Anong hindi ba naman, ano hindi nasagot?
Litra po litra.
Anong letra por letra?
Sinong Roman Catholic, litra po
Anong letra por letra? Ano ba naman to? Letra por letra? Ang Katoliko ba letra por letra? Ay, kawawa naman to. Sige, maglabas na naman tayo ng isa pang ebidensya. Ayaw mo yan eh. Eto, si Apostol Juan mismo. Yan, si Apostol John. Eto ay sinasabi ganito.
Sa Paraphrase on the New Testament by Richard Baxter, sa John chapter 10 verse 16. Ano ang sabi ni Apostle John? And besides the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Ito yung sinabi ni Kristo. John 10:16. Them I must call and gather to me, and Jews and Gentiles shall be one Catholic Church. Under me, their only universal head and shepherd. Ayan. So nasagot na ang tanong. Next na tanong.
Hindi dyan daw, hindi mo nasagot. Yung author, yung sabihin ko. Yung sumulat ba? Yung sumulat.
Yun na nga, si Apostol Pablo ang sumulat.
May inamin ba? May sinabi ng Diyos na Romano Katoliko. Word for word.
Yun na nga. Yun na nga. Ang tanong mo, sinong Romano Katoliko ang inutusan? Si Apostol Pablo inutusang magsulat. Si Apostol Pablo, Roman citizen. At si Apostol Pablo ay tireless preacher of the Catholic Church. Pagdugtungin natin ang mga ebidensya. Si Apostol Pablo, Roman citizen. Si Apostol Pablo, tireless preacher of the Catholic Church. Ngayon, tanong mo, sinong Romano Katolikong inutusan? Si Apostol Pablo. O, ang dali na lang naman nun. O, next question.
Yung author, yung nagsulat, yung nagsulat, yung nagsulat ba? Yung sumulat.
Yun na nga, si Apostol Pablo sumulat.
Hindi mo nasagot.
Romano Katoliko.
Hindi yung sumulat yung sagot ko. Ay, kung mapatunayan ko, Pablo, nga Israel, si Apostol Pablo, kung mapatunayan ko yung angkan si Benjamin. Paano? Saan angkan galing siya, Benjamin? Kung mapatunayan ko na Hudyo si Pablo.
Ay, nako. Oh, kahit sabihin pa natin na si Apostol Pablo ay lahi ni Benjamin, nasa Biblia rin naman na siya ay Roman citizen. Di ba nung sinampal siya, sinabi niya na siya ay Roman citizen at siya ay tireless preacher of the Catholic Church. Kaya siya ay Roman Catholic Church. Oh, sige na, go ahead na. Oh, tahan na.
Gando. Ha? Patunayan ko nga hindi angkan nga galing si Pablo na Romano. Angkan siya ng Israel. Kung mapatunayan ko nga angkan siya ng Israel, kahit si Juan.
Ah, sige, sige, sige. Brother Romel Palma. Brother Romel, andiyan ka, Brother Romel?
Ha? Nga angkan siya ni Benjamin. Kung mapatunayan ko na Israel si Pablo.
Brother Romel, andyan ka, Brother Romel?
Hindi siya angkan sa Roma.
Yes, bro.
Oh, sige, andyan ka?
Ano?
Yes, bro.
Saang talata nga sa Biblia, bro, na si San Pablo ay Roman citizen?
Angkan.
Okay.
Angkan.
Sikapin. Ah, meron yan.
Saan talata nga yun para maano natin na siya ay Roman citizen?
Okay, hanapin natin.
Mukhang nasa ano yun? Gawa 22 yata, nakalimutan ko na kasi. Gawa 22, try natin ha, baka matrace ko ha. Matagal ko na hindi nagagamit yun eh. Gawa 22,
Nasa Acts 22 yun, Acts 22:27.
27. Oh, anong sabi sa...
Ah, tama. Nasa Acts 22, from 22 to 29, nandyan.
Oh.
Yung explanation ni San Pablo bakit Christian siya.
Oh, sabi, oh. Oh, eto sabi. Sabi ni Apostol Pablo mismo, kaya lumapit kay Pablo ang pinuno ng mga sundalo at siya'y tinanong, ikaw ga ba'y Romano? Opo, sagot niya. Oh. Edwin. Ayan, Edwin. Gawa 22:27. Tinanong si Apostol.
Hindi yan ang ibig kong sabihin, pa, ah. Yung angkan.
Tinanong siya, sangayon ka ba dyan na siya ay Romano?
Hindi. Normal, kaya dumating siya sa Roma, yung angkan, saan galing angkan si Pablo?
Hindi. Hindi, tinanong siya, ikaw ba'y Romano?
Patunayan ko.
Ikaw ba'y Romano? Ang sagot niya, opo. Sangayon ka dyan na siya ay Romano.
O, makinig ka sa akin, Jando, makinig ka. Saan galing angkan si Pablo?
Hindi yan ang issue dyan.
Saan galing angkan? Patunayan ko sa iyo nga angkan sa hindi.
Ang issue dyan, si Apostol Pablo ba ay Romano?
Hindi yan.
Yes or no?
Hindi angkan Romano, Pablo.
Hindi, tanong ko sa iyo, si Apostol Pablo ba, ayon sa kanya, siya ba ay Romano? Yes or no?
Patunayan ko, Jando, ha? Nga Hudiyo si Pablo.
Hindi, sumagot ka.
Patunayan ko.
Sumagot ka, totoo ba?
Eh, patunayan ko. Patunayan ko.
Totoo ba o hindi?
Hindi. Makinig ka sa akin. Makinig ka sa akin.
Totoo ba o hindi?
Ha? Nga angkan siya ni Benjamin.
Hindi, yan ang tanong ko. Ang tanong ko sa'yo, totoo ba ang sinasabi niya na siya ay Romano?
Hindi ka naman makinig sa akin. Ah, Jando. Ang pinagmulan, yung natin harapan na, saan nagmula si Pablo?
Hindi ko tinatanong kung ano ang kanyang pinagmulan.
Saan siya nagmula ng angkan?
Hindi ko tinatanong.
Yan ang pag-usapan natin.
Teka ha.
No, yan ang pag-usapan, hindi kay Romano.
Ang tanong mo kasi, sinong Romano Katolikong inutusan na magsulat ng Biblia? Yan ang tanong mo, sinong Romano Katoliko? Hindi ka naman tanong kung sinong Israelita. Ang tanong mo, sinong Romano Katoliko? Ang tanong ko ngayon sa iyo, to make it clarify, totoo ba ang sinasabi ni Apostol Pablo na siya ay Romano? Yes or no? Sagot. Ano? Edwin X.
Bigyan ako ng litra por litra. Na Romano Katoliko, ang utusan ng Diyos.
Hindi yan ang tanong ko.
Litra por litra. Sige.
Anong letra por letra?
Sige.
Hindi kami Bible alone dito para mag-letra por letra ka.
Babasahin mo.
Ano ba naman to? Natataranta na. Naipit na. Nabutata na. Kaya nagleletra por letra na. Ay nako, yan ang problema dyan. Alam mo, Ang maling paraan niyang paggagamit ng letra por letra, eh, maling paraan yan. O, patunayan natin na maling paraan yan, ano? Eto, ano ba yung sinabi niya noon? Saan ba yung, ano, yung sinabi ni Eli Soriano patungkol sa letra por letra? Yan ay mali, maling paraan ng paggamit ng Biblia. O, hindi amin to ha. Baka sabihin mo na sa amin to. Kukuha ako ng ebidensya, hindi kami ang gumawa. O, ano bang sabi ni ano ni ito ay sa ano sa dating daan. Ito, pakinggan natin.
At sana naunawaan mo. Kaya lang, di natin talaga matatapos pag-usapan to, mahabang paksa ito.
<laughs>
Kasi ang hinahanap mo palagi, mabasa, si Kristo ang tunay na Diyos. Kristo ang tunay na Diyos. Si Kristo ang tunay na Diyos. Yun ang gusto mo mabasa letra por letra eh. Eh para kung hahanapin ko rin sa'yo, basahin mo, si Manalo ang anghel sa sikatan ng araw. Wala kang mababasa nun. Letra por letra, si Manalo anghel sa sikatan ng araw. Kahit nga sa lubugan ng araw, hindi mo kayang basahin si Manalo yung anghel eh. Yun ang ibig ko sabihin. Huwag kayong ganyan kung gumamit ng Biblia. Ang Biblia may lohika. Ang Biblia may sentido. Ang Biblia may konteksto. Hindi puro lahat ng katotohanan, letra por letrang mababasa mo. O, hindi puro lahat ng katotohanan, letra por letrang mababasa mo. O, hindi puro lahat ng katotohanan, letra por letrang mababasa mo.
Ayan, hindi lahat ng katotohanan letra por letra ang mababasa mo. Kaya ang tanong ko sa iyo, uulitin ko, ano? Ikaw ba'y sumasang-ayon sa sagot ni Apostol Pablo na siya ay Romano? Yes or no?
Eh, yung tanong ko ha, yung tanong ko ha. Eh, inamin ko sa iyo yung Biblia eh.
Hindi, ang tanong ko sa iyo, sumasang-ayon ka ba?
Sinong Romanong Katoliko? Word for word. Na sumulat ng Biblia na inutusan ng Diyos.
Yan na nga.
Sinong Romano? Word for word.
Ayan o, Romano, si Apostol Pablo.
Na inutusan ng Diyos.
Apostol Pablo, Romano.
Word for word, ha? Sige, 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 sige. Sige, maganda yan. Saang sitas na Romano Katoliko?
O maganda nga. Taga.
Romano Katoliko ha? Yung mabasa, litra por litra.
O Romano Katoliko si Apostol Pablo. Ayan o, Romano siya. Tama ba, mali?
Yung inutusan ng gumawa ng Biblia.
O yan na nga, inutusan siya magsulat ng Biblia.
Litra por litra. Litra por litra. Litra por litra.
Ayan na nga, Romano.
Word for word. Sige, sige. Sige. Saan sa sitas na Romano Katoliko inutusan ng Diyos?
Ayan na nga, oh. Ayan na nga, si Apostol Pablo, inutusan.
Inutusan ng Diyos ha, gumawa ng Biblia. Litra por litra.
Ayan na nga, andyan na nga eh.
Ha? Eh, sige, bigyan ako ng talata. Sige, i-screenshot mo.
Ayan na nga, ayan ang talata.
Litra por litra, Romano Katoliko.
Ayan, letra por letra, si San Pablo, sabi niya siya ay Romano.
Ah, hindi yan. Mali yan, hindi yan author. Ha?
O, asan ang galing mo?
Pili, inutusan ng Diyos, Romano Katoliko.
Ayan, inutusan. O, yeah, sige, sige. Sabi mo, inutusan ng Diyos.
Saan talata?
Inutusan daw ng Diyos. O, sige. Ano ba ang sabi ni Apostol Pablo unang Korinto 14:37? Ano sabi ni Apostol Pablo? Kung inaakala nino man na siya'y propeta o mayroong espiritual na kaloob, dapat niyang kilalanin na ang isinusulat ko sa inyo ay utos ng Panginoon. Si Apostol Pablo nagsulat utos ng Panginoon. Ano siya? Balikan natin 22:27. Kaya lumapit kay Pablo ang pinuno ng mga sundalo at siya'y tinanong, ikaw nga ba'y Romano? Opo, ang sagot niya. O, edi inutusan ng Panginoon magsulat Romano Katoliko. O yay, nako. O, yan. Letra por letra na yan.
Ang layo ng sagot mo, hindi mababasa.
Ay, nako, taka, malayo daw sagot ko.
Ang layo, hindi mo mabasa.
Brother Romel.
Hindi mo talaga mabasa.
Brother Romel.
Yung hanap ko, word for word yung hanap ko.
Oh, bro.
Malayo ba ang sagot ko sa tanong niya?
Actually, yung malayo, bro, yung pagkakaunawa niya, eh, napaka-klaro naman yung sagot, no? Pulidong-pulido nga eh. Yung tanong ay sinasagot talaga, punto por punto.
Yun. Sinasagot natin punto por punto. Kaso nga lang, namimiloso po. Ang gusto niya basahin sa isang talata na Romano Katoliko ang inutusan. Ay nako, ano ba ang turo ng Biblia sa mga pilosopo? Basahin natin ang Kolosas 2:8. Ang sabi ay ganito sa mga pilosopo, mag-ingat kayo nang hindi kayo madala ng walang kabuluhan at mapandayang pilosopiya ni Edwin X. Aguilar. Mga tradisyon lang ito at mga pamamaraan ng mundo at hindi mula kay Kristo. Dinadaan tayo sa pilosopo. Anong letra por letra pinagsasabi mo? Kailan ba naging theological ano yung letra por letra? Kaya nga tayo mga Katoliko, hindi tayo letra por letra Bible alone. <laughs> Natatawa ko kay ano? Kay Edwin X. Dinadaan na sa letra por letra kasi may ebidensya. Sino daw inutusang Romano Katoliko? Ito ha. Ating i-refresh ang mga ebidensya. Si Apostol Pablo, ang mga apostol, sabi sa Paraphrase of the New Testament, sila ay shall be one Catholic Church. Katoliko sila. Pangalawang ebidensya, si Apostol Pablo mismo, tireless preacher of the Catholic Church. O, ating balikan yung ebidensya binasa ko kanina.
Na si, ayun, Apostle Pablo ay tireless preacher of the Catholic Church. Ayan. Oh. Ayan oh. Paul was born of Jewish parents. Tama. Siya ay pinanganak sa Jewish parents sa lahi ni Benjamin. Tama yon. But was a Roman citizen. So wala akong problema. Sabi niya, patutunayan ko, siya lahi ni Benjamin, siya lahi ng Israelita. Binasa ko na nga kanina pa eh. Saint Paul was born of Jewish parents. Binasa ko na nga kanina. Patutunayan, patutunayan, patutunayan. Binasa ko na nga eh. Oh, Saint Paul was born of Jewish parents but was a Roman citizen. He was one of the bitterest persecutors of the Christians but was transformed into the most intrepid and tireless preacher of the Catholic Church. Si Apostol Pablo pala, ha, tagapangaral ng Catholic Church. Ngayon, ang tanong, siya ba ay Romano? Ayan. Siya ay Romano ayon sa Gawa, balikan natin yung Gawa 22:27. Anong sabi niya doon? Kaya pumunta ang commander kay Pablo at nagtanong, "Romano ka ba?" "Opo," sagot ni Pablo. O yan. So, si Pablo, tireless preacher of the Catholic Church. Siya ay Romano citizen at siya ay tagasulat ng kanyang mga aklat. Romano Katoliko si Apostol Pablo, tapos sabi mo, ang layo ng sagot ko. Ano ba naman yon? <laughs>
Yes, layo talaga. Yung hinahanap ko, yung mababasa.
Ayun, binasa.
Yung mababasa talaga.
O, ayan, tanong ko.
Yung mababasa talaga.
O, ngayon, o, sabi niya, Ang sabi niya, ang hinahanap niya yung mababasa.
Romano Katoliko na inutusan ng Diyos.
Eh, eto ngayon, sumagot naman ako, nabasa ko ba na si Apostol Pablo ay Katoliko preacher? Yes, nabasa ko.